Ayun mga boss, manood tayo nung ano ng uh, NEDA, yung sa interview ng NEDA, yung parang meeting nila, yung sa about budgeting daw, budgeting kuno, na sixty-four pesos buhay na ang isang Pilipino. sixty-four pesos. Ayan, manood tayo.
Sabi ng NEDA na sa ngayon may sixty-four pesos ka lang, non-food poor ka na. Bigyan mo nga ang ng idea ang ating mga kababayan doon sa sixty-four pesos a day based doon sa consumer products.
Instant noodles po.
Instant noodles. Ano pa? Magkano ba yung instant noodles?
Ang isang pakete po ng usually mga seven pesos po yung instant noodles.
No, hindi. Nag-check ka ba ngayon sa sa ano, seven seventy-five?
Opo.
Anong brand dyan?
Opo. fifty, yung usual po natin na
Anong brand dyan? Wala akong nakitang seven pesos na instant noodles. Okay, ano pa po?
um, and then uh, kape po, ma'am. Nasa na yung three in one na kape po nasa S R P bulletin din.
Magkano yon?
Ah, ang kape po, um, usually yung seventeen grams ang pinakamababa po, around ah, eighteen grams four pesos po, four pesos ten centavos.
Ayan, sabi nila, may mabibili ka daw na noodles na seven pesos. Tapos, three in one na kape na four pesos, point ten centavos ba yun? Sige nga, bili nga kayo ng seven pesos na noodles kung may mabibili kayo mga taga NEDA. Eh, pansit canton pa lang, ano na eh, twenty pesos, twenty-five pesos, may twenty-six pa nga. Tapos yung instant noodles, fifteen, may eighteen, yung ramen eighteen for sure. Tapos yung kape, four pesos, three in one. Sigurado ba kayo? Kaya ba pa ba today, NEDA? Sige, try natin bumili ng pansit, ang, ng noodles na seven pesos kung may mabibili tayo at three in one na kape na four pesos. Try natin. Tara, mga boss.
Pabili! Pabili ng ano, meron kayong seven pesos na noodles? <laughs> Wala. <laughs> Eh, parang panikopong-kopong yun, di ba?
Ayan mga boss, sabi ng tindera, narinig nyo, panahon pa ni Kopong-Kopong yung seven pesos na noodles. <laughs>